Hello! Good morning, good afternoon, good evening dyan sa inyo. Ngayon po ay nagbisita po ako dito sa lupa ni Brother Ed dito sa baba. Magalinis po kami at saka yung kasi nagiba na yung bakod, ayos-ayusin namin at magakuha kami ng gabi na yung tinanim ko pa dito, bisitahan namin. Ito po, yan. Kasama ko po si Jean at ang kanyang anak na bunso, si Angel Faith. Ngayon po mga kananay ay puntahan po namin kung ano na ang sitwasyon ng aking mga pananim dito. Pero yung ibang mga pananim ko mga kananay ay patay na yung mga langka ko dito nang dahil sa El Nino. Kaya yun. Kaya yan. Punta kami dyan sa una-unahan.
Ayan si Mother. Nililinisan niya yung area ni Brother Ed. Kasi sobrang sukal na. Tapos yung bakod nito, ayan, nagiba na. Ayan. Hindi na kasi halos ito maintindi. Dahil si nanay ay laging wala. Ayan, si Pitpit ko sumama. <laughs> Ayan, mayroon ding niyog dito. Nakatanim sa kuwan ni ka Brother Ed. Ayan. Ayun, may niyog si Mother. Ayan, panggata namin mamaya sa gulay. Ayun, maraming namatay na na prutas dito dahil sa yung tag-init. Yung langka, puno ng langka at ano namatay na. Ayun, may guyabano pa doon. Ingat lang, Mother, ingat. Ayan, masukal na na area. Ang dating malinis. Ayan. Naghahanap si nanay ng niyog panggata sa aming gulay. Magugulay kasi kami ng gabi. Marami kasing gabi dito nakatanim sa kanyang tinanim si nanay noong nandito pa siya, nung hindi pa siya pupunta ng kay ka-Brother Ed lagi. Ayan. Utay-utay muna si nanay na naglilinis kasi sobrang sukal. Parang kagubatan na siya. Ayun, andun sa unahan, may marami si nanay na tanim na gabi. Ayan, ang niyog. Tsaka ito yun, may puno ng mangga, maliit. Maliit pa. Sobrang sukal na talaga, nakakatakot din.
Ay, sa inyo pa saging?
Ayan, may saging. May puso na siya. Sobrang gubat. Ayun, ang gabi na tinanim ni nanay.
Buhay pa ang gabi.
Ayan. Napuno na siya ng damo. Napuno na ng damo.
Kawawa naman yung aking mga tanim dito mga kananay. Puno na ng masukal na.
Ayan. Maraming gabi.
<laughs> Oh, ang tubo.
Ayun, si kasister.
Ayan.
Ayan, may tubo rin dito
Ay, may ano na pala ito.
Walang bet lang ko na eh.
Tubo. Oh.
May tubo rin dito nakatanim si nanay. Ayun, nakuha si kasister ng tubo.
Ew. Plantasyon na naman tayo ng tubo.
Ayan.
Sarap to ah.
Ayan, matamis ba yan? Matamis. Si kasister talaga ay kahit nung bata pa yan, favorite niya talaga yung <laughs> tubo. Magngat-ngat na.
Ding, hingi ko ding.
Siguro nga yung ngipin niya ay gumanda dahil sa kangangat-ngat ng tubo. <laughs> Siya kasi yung may pinakamagandang tubo ng ngipin <laughs> sa aming magkapatid.
Pero dami naglapad ng tubo ko ding. Ding.
Ayan, gumanda sa kangangat-ngat.
Ito, magadami pa ito ang pagnahawanan.
Nakakaganda pala. <laughs> Ng ngipin yung pagngat-ngat ng tubo. <laughs> Oh, ayan.
Ayan. Ay, paano ko yung mangatngat kung walang kuwan?
<laughs>
Yeah! <laughs> Alam mo naman yung ngipin ko artificial.
Baka tumalbog. Baka dumikit yung ano, artificial ng ngipin sa ating.
Ano, kanana yung ngipin ko ay made in Germany. Ay.
Yan. <laughs> Baka
Philippines.
Made in the Philippines na.
dumikit sa tubo. <laughs>
Oh, magadami ang tubo pag nahawanan.
Made in the Philippines.
Aroy, sana naman yung aroy. Puspos ang ano ko eh. Ang saging ng kuha ng ano. Ibon. Ano, ng dahon.
Ng ibon.
Yan ding, yan ding.
Oh.
Oo, nay, pagtanim mo.
Ayan.
Hindi maano yan, hindi yan matamis.
Nagsama na yung tubo, yung gabi at yung damo. Panalo sa damo.
Kakain pa rin ako ng tubo.
Made in Philippines lang.
Ah, made in the Philippines pala. <laughs>
Pet, pakain ka tubo, Pet.
Pet. Ito na pet, ang pinakamasarap. Ang tubo.
Kailangan makakain tayo, Pet, para lumakas ang ating resistensya na maglinis ng ano.
Malakas resistensya, hay pang blood sugar yan.
Hindi ah. Siya mga mataas ang sugar, mga kananay. Ay ako naman po ay yung sugar ko ay tamang-taman lang, tamtaman lang.
Lalo ako.
<laughs> Kahit sa taba mo na wala kang sugar.
Yan, be.
Ah, sabi daw kay sister, kahit mataba siya, wala <laughs> siyang sugar. Joke.
Sarap.
Joke lang. <laughs> Walang sugar eh.
Ang bunga oh. Yun doon oh, hindi ko naabutan ang bunga. Sarap sana kunin oh.
Mag-effort, kanya-kanya tayo eh.
Ah, yun. Correct ka dyan ang talaga. Kailangan mag-effort, syempre. <laughs>
Hindi ko na kayang sakupin yung area nyo.
Oo, talaga na. Tama ka dyan. Ay, ayos na malagkit mo dyan, Bader.
Mga kananay, kagabi talaga ako nang malagkit dito. Pag nga yung ano, sa bunga bong.
Ang gabi. <laughs> Yan, si Pet, pumangos na itong tubo. Ay, te, sarap na. Matamis.
Daming tinanim ko na saging, ito lang nabuhay. Oh.
<laughs> Isa na lang talaga ang nabuhay.
North, east, south.
Ayan. Kuha ka na, Mader, ng gabi.
Sagabal kasi itong kwan na ito eh.
Mga damo-damo.
Itong ko na ito, teka.
Oo, matataas dito din gabi, nakakyat na. Dati dito ang gabi, wala pa.
Init, pet.
Yan, yung matataas na lang, Mader, ang kuhain.
Ha?
Oo. Ang gabi ko na ito ay kwan.
Matataas?
Pag nagatanda pala, nagalabas ang...
Ilang taon na tong gabi mo, Mader?
Kuna, tuslo kagid mo der?
Hindi, nagalabas ang kanyang kwan.
Ang kanyang laman.
Ang laman?
Pag nagatanda.
Matulong-tulong tayo, baka mabigyan tayo. <laughs> Mabigyan pa. Dako, be! Kaya? Dako!
Sus!
Di. Hindi mo kaya.
Ayan, malaki ang laman.
Doon ka sa likod ko. Ikaw ang sa likod. Bantay mo dyan. Baka makuan. Tapos una ka padalagan sa ako. <laughs>
<laughs>
Pag may kalaban, sabihin mo lang ako.
Bastos.
Ay, una ta dalaga. <laughs>
Magkatanim ako dito pag na may bakod na talagang ayos.
Ay, malaki ang laman.
Oo nga.
Ay!
Malaki nga ni. Pag yan ay, pag magano, pag magtanda pala yung gabi ko na yan, nagatanda, nagalabas ang kwan.
Ang laman.
Ang laman.
Ah, ibig sabihin ko sa ang katanda, ang laman niya ay malaki na.
Marunong tuman ang puno sa bira mo ay.
Try pa, di lang.
Ayan, try ang lakas ni ka-sister. Siya daw ang kukuha.
Try pa, hindi lang.
Yun.
Ayun nga pala.
Oh, malaki ang laman.
Ay, malaki. Oo nga.
Uy, oo, malaki din oh.
Ha?
Malaki nga naman pala eh.
Nako.
Dapat barita ka na atong daraga lang.
Mga kananay, may kumagat sa aking kuan, hita.
Ay, naku, <laughs>
Ano kaya yun? <laughs>
Gindapaw-dapaw ron ba?
Hindi. Yung kuan, yan eh, oh, ano, dan.
Bastos kita.
Dan.
Kung kikiti na.
Hindi, isama yun sa kuan eh.
Loko tayo si sister nito eh.
Dapaw?
Hindi. Kinagat ng
Aka
Kinagat ng guyam yung yon.
guyam na yung ano, yung pala. Yan.
Oo. Ay,
Sige, sige, sige.
Di pa, di lang.
Sige, hold on, hold on.
Ay, mabugto.
Hep. Ah, mabugto.
oo, ayun.
Yan. Sige.
Yun, malaki.
Oh, malaki.
Ayan. Malaki nga.
Di ba tayo maglakas na ang ulam ko ginataan.
Ang laki na. Ang laki na naman.
Ulam nyo rin ginataan.
Plus? Oh.
Hindi.
Oh, adi malakas.
Plus kape pa.
Yun lang, may kape, may kape ako.
Pag nahawanan ito dito, sigurado. Lumipat na dito ang gabi ding. Hindi dati yan doon, oh.
Oo nga.
Dito na, oh, nag-ano.
Kumalat na siya.
Eh, di ba yung may basa?
Ah, yun lang din.
Tapon.
Kumalat na.
Walang kwante, walang silbi yan. Ano, oh, magalaki yan din. Ang dami din kwan, oh. May ano tayo doon, oh.
Daming gabi.
Doon sa baba. Yan. Sa baba.
Doon sa kani manang yan, sa kanal, maganda yan.
Oo. Iba ya ding gabi ni sa imo nga to.
Paramihin, paramihin. Violet yata.
Oo, yung kay Konya.
Itong water gabi na to.
Kay Mr.
Eh, oh, ito, native yata. Ito nang ang native.
Ya ding ay kung
Kay Mr. Swab.
Sus.
kanong balaya ding anong kwan. Anong suwabe.
Yung maligat.
Basta ligat di.
Oo, maligat nga.
Uy, ito.
Dan dan dan.
Oo nga, maligat nga siya.
May vitamins pati iya. Halin mo. <laughs> Yun.
Yan.
<laughs>
Bastos sa sister to. Sabi niya may vitamins kasi galing daw sa ano. <laughs>
Yan oh, malaki.
Bakit?
You know?
Masama ba?
Sa pig.
Organic nga yun eh.
Oo, pig ano ng baboy. <laughs> Ano nga yan?
Baka ma-over na tayo ng kuha mo din.
<laughs> Pig ipot.
Tatlo lang.
<laughs> Eh nang sura na ton.
Kulang pa.
Sura to nang.
Kubarta na kaya ang mahigay.
Oo, yan.
Yun, bago si isko. O sura ba nato lalangan matiis kita buat sura.
Yan. Ito tatlong niyog, okay lang to din.
Kaya nga ni. Duro ha, para all in ay lahat na eh. Kung sinong gusto gabi di kaon lang eh.
Oh.
Dala.
Yan.
Yun.
Aroy. Sabi ako.
Oo. Sura ta na to na eh.
Dan, ang mabaho yun eh. Dan.
Yun hugasan.
Diyan oh, sa may ligat.
Ayan, dito na rin ang aming niyog nakuha. May gabi at may niyog.
Yun pa, ito pa.
Dan pa.
Ayan na.
Bago din pa ito isa din.
Yung tatlo, igata mo na kay Minta mo ni.
Oh, ngani kaya ngani ubusan lang eh.
Hugasan ni nanay yung aming gabi kasi makapal yung putik.
Saan yung kwan? Gulok natin din?
Kailangan siyang hugasan. Yun, nalinis na siya ni nanay. Yan, tsaka tinali na. Ayun.
<laughs> Mga minamahal ko mga viewers. Napapatawa ako. Dito naman po kami, magkayod ng niyog. Mahilig talaga kami mga ang taga-probinsya, mahilig talaga sa ginataan. Paborito nila dito ang ginataang gabi. Maggata ulit kami ng gabi. Yung gabi ko dito na pinagkukunan ko na dinadala ko sa Calapan. Binistahan ko kanina mga kananay ay lalo palang nagdami. Akala ko wala na. Nagdami pala. Sa ilang araw linisan ko yun ng maayos. Ito naman kami, magata kami ng gabi. With, ang ihalo namin yung piniritong tulingan. Yun, amin. Kaya ito, masaya kami. Mahilig sa ginataan, pang resistensya sa katawan, mga kananay. <laughs> Gata kami ng gabi. Ay. Okay, mga kananay, tapos na po ako na mag ng niyog. No, <laughs> Magkayod ng niyog.
Magkayod.
Iba talaga mga kananay yung Bisaya talaga.
Bisaya kasi kami.
Eh, minsan kasi ay
Nangangapa pag Tagalog.
Mga kananay, ako po ay kami po ni Jim ay magabalat ng maglinis ng gabi. Yun po. Mga kananay, oh, ang ganda ng gabi. Malalaki ang laman. Akala ito kanina mga kananay ay wala nang gabi doon sa tinanim ko dahil mahigit na isang taon hindi ko nabisitahan. Ngayon po, oh, laki pala ang ano, ang laman ng gabi namin. Ayan. Ay dito sa amin mga kananay, talagang paborito talaga ang gabing ginataan. Yun, napag-isipan naman kanina ni Jen na magata kami ng gabing ginataan. Ang ihalo namin po ay piniritong tulingan or piniritong aloy. Aloy ang tawag sa amin. Yun po, piniritong tuna. Yan. Ito sa amin. Hindi namin ito mga kananay eh ano, hindi na kami bumili. Tsaka yung niyog ay hinanap ko lang po doon sa puno ng niyog na yung lupa na yun mga kananay ay Brother Ed yun. Kaya yun. Nakalibre na kami ng pang-ulam. Yun. Ano deng? <laughs> Yan.
Tama ka dun. Kasi dito sa probinsya ay kung hanggat kayang hindi kami bumili ng ulam ay yun, kung anong available sa paligid, yun lang, kung ano yung aming tanim. Ay, ayan, sipagan na lang namin magtanim para sari-saring gulay ang aming makakain.
Sipag at tiyaga. <laughs> Ganda. Ganda mga kananay, oh.
Ito na po mga kananay, yung aming gabi na nilinisan ni Jean. Ito po. Akin na pong pinuputol-putol. Yan. Ito po. Para amin itong lagain na. Maya, maya. Yan. Mga kananay, wala po kaming sangkalan. Kaya ito na lang ang style namin. Bagay, sanay na kaming ganito kahit noon pa man. Wala, hindi na kailangan ang sangkalan, mga kananay. Yan, ginaganon lang mga kananay, oh. <laughs> Yan, hindi na.
Delikado ang kamay. Ayan.
Sanay na yan. Hindi na yan. Ibig sabihin, pag magtaga ay yung, alam mo na, yun. Alam mo na ang,
May ganong pagtaga pala eh, alam mo na.
alam mo na yung hindi gaano mapersa yung pag ano mo. Ang daming ko, ano. Ang dami. Ayan po yung aming gabi. Lutuin na ni Jean.
Lalagain ko na po yung aming hinimay na gabi. Ayan. Meron na siyang tubig. Tsaka ito, lalagyan ko po siya ng suka para mabawasan po yung o matanggal yung kati ng ating gabi. Ayan. Natural po siyang suka yung nilagay ko. Kasi yung gabi talaga, kasi pag sinabing gabi ay talagang may kati. Kaya kailangan, yun po, yung naisip ko pong para mawala yung kati niya ay yung suka. Yung naisip kong paraan. Ayan, kumukulo na yung ating nilagang gabi na with suka. So, after po nito ay, ayun, itatapon ko yung sabaw niya. Kailangan ay walang sabaw na matira.
Ayun. Ano po tayo ng unang gata.
Ayan, magigisa po ako ng bawang, sibuyas at luya. Yan.
Yung mantika po na ginamit ko dito ay healthy. Ngayon lang po ako nakagamit o nakaranas gumamit ng healthy kwan. Yung pinadala po ng isang viewers ni Nanay. Ay ayan, nakatikim din ako ng healthy sa buong buhay ko. <laughs> Yun po ang katotohanan.
Kay Ma'am Lily ng Mexican.
Ayun.
Ang pinadala sa aming Canola oil.
Canola oil.
Yan.
Ayan, thank you po.
Thank you, Ma'am Lily.
Ito, magigisa muna po ako yan. Bawang, sibuyas, and then luya. Ang paraan po ng paggagata ko ng gabi, pagluluto ng gabi ay sariling ano ko lang, kaparaanan. Kaya ko po siya ginisa kasi mas mabango at mas masarap sa pang-amoy yung ginisa muna yung tatlong sangkap. Ayun, matapos ko po ang gisahin yung tatlong sangkap natin. Ayan, ilalagay ko yung ating gabi na wala na siyang sabaw. Ilibis ko yung sabaw para mabawasan yung kanyang asin dahil sa nilagyan ko ng asin. Ayun, okay na po siyang haluin kasi yung ating gabi ay luto na. Tsaka, idagdag na natin yung ating kakanggata. Kasi dahil luto na yung gabi natin, tsaka yung ating panghalong tulingan. Kaya ilang kulo lang siya ay okay na. Ayan, ihahalo ko na yung pinirito kong tulingan para ma-absorb yung lasa ng tulingan sa gabi at sa gata. Ayan. Ayan, habang po siya kumukulo, ay dagdagan ko na, timplahan ko na siya ng asin. At saka hindi ko na po siya tatakpan para yung ating gata ay hindi anong tawag niyan sa Tagalog, <laughs> magkurop sa Bisaya. Magmantika. Kasi ayoko yung ginataang mantika na. <laughs> Gusto ko yung makrema lang siya. So ayan, malapit na po nating hanguin yung ginataang gabi. So dinagdagan ko pa siya ng paminta para dagdag palasa at bango. Tsaka ito, ayun, nahinog na yung aking binili pa nung isang araw. Ayan, hayaan muna natin siya ng ilang minuto pang yung sili ay bumango sa ating gabi.
Lord, salamat po sa binigay niyo pong pagkain, katalinuhan sa aming buong Pumunta namin sa school. Salamat din po sa binigay niyong biyaya. Amen.
Matagal ang ating
Mga kananay, tinuturuan ko po manalangin yung aking mga apo. Natatawa ko kay Angel eh. Mga bunga ng pagmamahal. Yan. Yan. Okay. Kain kayo ng mga gulay para humaba ang inyong buhay. Kain tayo mga kananay.
Ay, sabaw na, sabaw.
Kain na.
Salamat po.
Walang ano, ma'am.
You're welcome. Ganun talaga ang maging nanay.
Ay na, ayoko na.
Yan na. <laughs> Maligat ang aming kwan.
Sarap, Lula.
Masarap. Yun. Ano? O, sige, gulay. Ano ang gusto mong gulay? Dahon? Ah, mahilig ka sa dahon? Ay, di wow.
Sarap, Lula.
<laughs> Ayun. Yan, oh. Saan ang dahon? Kunti lang dahon.
Hindi ko tikman.
Yan. O, sige. Tara doon.
Hindi. Ay, hindi ang balat.
Sarap ang laman, ah.
Sarap ang laman, maligat.
Gusto ko
Sakto lang kay Mother, hindi maalat-alat. Ina-adjust ko ang kwan kasi para ikaw ba?
Okay lang. Pagkatapos po namin ng kain ng mga anak ni Jen, ay punta po kami ng talipapa para bumili ng bigas. Dahil bibilhan ko sila ng bigas dahil itong apo ko na si Mark Allen ay malapit na po ang birthday. Kaya bilhan ko sila ng bigas at si Mark Allen ay bilhan ko ng damit. Blouse, parang t-shirt at saka pantalon mahaba. Okay, punta tayo doon.
20.
Yan po.
Na.
Bilhin namin ang bigas.
19.
19?
Ngayon po, pa-deliver namin yung bigas na binili namin diyan sa aming talipapa. Ayan. Tayo na, Mark. Halika.
Oh, sige.
Diyan. Diyan, diyan. Okay, salamat. Punta na po kami doon sa aming bibilhan ng t-shirt ni Mark at saka pantalon. Ito ang tuwa si Mark. Dahil malapit na yung kanyang birthday, mga kananay. Ngayon po, mga kananay, ay nabilhan ko na si Mark ng kanyang damit. Dalawang terno at isang sapatos. Ito po yung kanyang damit at saka yung sapatos dahil yung may isuot siya sa kanyang birthday na paratingin. Ano, Mark, ang masasabi mo?
Salamat po.
Kanino ka magpasalamat? <laughs> Ayan, o daw.
Kay Lola.
Maraming salamat daw. Ito ang ano ko sa kanya dahil sa tatlo sila magkapatid ay siya lang ang walang damit. Kaya yan po ang aking regalo sa kanya na papalapit na birthday. Okay. Bye-bye.
Bye
Thanks for watching.